Ah, ang GOMBURZA na to, magiging apat na ang martyr ng mga pare. Madre ang isa. <laughs>
Hey, what's up mga K T V? Kay Flores Vlogs here again at ngayong araw na ito samahan niyo ako dahil sabay-sabay tayo mag-window shopping. Charot lang! <laughs> Nadaanan ko lang talaga yan at sadya ko talaga ay pumunta ngayon sa cinema dahil manonood tayo ngayon ng GOMBURZA. Yes! Nandito na po ngayon sa U A E ang GOMBURZA. Hala, ang multo ng tatlong pare nandito ba? Charot lang. Ang award-winning movie nga na ito ay nandito na sa U A E ngayon at mapapanood na natin. At nakita ko nga dito ang mga teachers ni Micah. Sayang wala siya. Maganda sana ito mapanood niya para ma-refresh naman siya sa history ng ating bansa. Habang papasok na nga ako, eto at may napapicture muna sa atin. Pag mga ganito talagang Filipino event ay hindi maiwasan na makakilala talaga sa atin. Pero maraming maraming salamat po. Nakakatuwa naman talaga, pero mas nakakatuwa talaga ang Inay Reyna namin. Isa kasi siya sa mga dahilan kung bakit mapapanood natin ang GOMBURZA ngayon dito sa U A E. At habang hindi pa nag-uumpisa ay nagpipicture-picture muna kami dito. Sa totoo lang po, napaaga ata ako ng dating ngayon. <laughs> Pero okay lang din dahil nabigyan ako ng chance maglaro dito sa ruletang to. Baka manalo ako. At eto na nga, ang tuwa ko nito dahil nanalo nga ako, promise. Ang tuwa ko talaga sa napanalunan kong scented candle na ito dahil mahilig po ako sa kandila. Baka naman meron magbigay dyan, charot. Habang ina-accept ko nga ang award ko, <laughs> award, ay may mga nagpa-picture pala sa akin at eto nga napanalunan ko. Maya't maya lang ay dumating din ang ina ng mga Ilongga dito.
Love, Love, Josie. Ah. Ilongga. Ilongga.
Sadya talaga ba basta mga Ilongga magkita-kita. <laughs> At sa mga oras na to, marami na rin dumarating at isa na nga doon ang aking kaibigan na si Mira Bulakenya. Hindi po siya pari, charot lang. Sadyang binagay lang talaga niya ang kanyang suot ngayon sa papanoorin namin.
At eto na nga. Dito tayo ngayon sa premiere night ng GOMBURZA. Dito po yan sa Star Cinema sa Al Ghurair. Dahil showing na po. Gusto po niyo manood, punta lang po kayo dito. At uh, ang GOMBURZA na to, magiging apat na ang martyr ng mga pare. Madre ang isa. <laughs> Nag-iisang martyr na madre. <laughs> Tara, nood tayo. Dali!
At habang busy nga ang lahat, ewan ko ba at nandito ako ngayon sa mga Bollywood stars nakatingin. Iniisip ko lang talaga na idikit din ang mukha ko dyan. <laughs> Charot. At habang nag-aantay nga kami, ay nagmamarites muna itong kaibigan ko sa akin. Sa totoo niyan, nagpapatangusan lang kami ng ilong. <laughs> Sige na Mars, mas matangos na talaga ang ilong mo. Maya't maya nga lang ay binigyan na kami ng voucher upang i-claim itong popcorn. Ito talaga ang pinakamasayang moment ba. At habang nag-aantay ako na ibigay ang popcorn ko, aba, may familiar faces. Ang mga baby boy ko na mga one million years ko nang hindi nakakita ay nakita ko nga ngayon. Charot lang, mga kaibigan ko po ito dito sa Dubai. At hindi po sila available. Wag na po kayong mag-comment, please. <laughs> And this is it! Nako, ang saya ko.
Happy Kido! <laughs> At papasok na tayo.
Eto na nga at pinapasok na kami sa sinihan. At bago nga pinlay ang movie ay meron munang konting program na ibinigay sa amin. Meron nga mga pag-games nito at ang swerte ng nanalo. Wala po ako napanalunan. <laughs>
Uh, alam ko na itong film na to will um, uh, give lessons also mostly uh, sa mga Uh, students and teachers na nandito.
Student din ako. <laughs> Charot. Pagkatapos nga nagbigay ng message ang ating taga-consulate, ay si Inang Reyna na naman ang nagbigay mensahe at pasasalamat po sa ating mga Filipino na nagpunta ngayon.
Fast forward na po yan, palakpakan na po yun dahil tapos na po ang movie.
V.
Pasensya na po, hindi ko naman pwedeng kunan ang movie kaya manood ka na lang po. Pero promise, ang ganda po ng movie, promise.
Diba? Viva los Pilipinas!
Viva, Viva Middle East!
Viva!
Pagkalabas na pagkalabas po namin, eh syempre nagpicture-picture ulit kami dito sa labas. Pero ang na-notice ko lang talaga ang lungkot ng mga mukha ng mga Pilipino nung lumabas sila sa sine. Isa po ako sa mga in-interview ko ano ba masasabi or feedback ko about sa movie.
Ihan.
So eto na nga.
Kai, ano masasabi mo sa GOMBURZA?
Gracias, señora.
Excellent!
Las películas excelente. <laughs> Muy bien, muy bien. <laughs> Pero seryoso, ako'y uh, ang daming impormasyon at tila ako nahihiwagaan sa ating mga nakaraan. Tila nagbukas ang aking isipan sa uh, mga pinagdaanan ng ating mga ninuno. Napatwat. No, napatwat. <laughs> Ah, malaking pasasalamat sa mga ninuno natin, especially mga leaders before like uh, Rizal, Bonifacio. Kung ano man yung uh, uh, kalayaan na meron tayo ngayon, it's because of them. Na-touch ako dun sa grabe pala, kanina nga uh, habang nanonood, open ko na grabe no? Kung hanggang ngayon hindi tayo pinaglaban nila, hanggang ngayon nararanasan pa rin natin yung, yung kalayaan na gusto natin, oo, yung karapatan na ng equality, equality, oh.
Hirap. Na hindi maibigay.
Pero meron akong isang natutunan doon aside sa yun nga sa may pagiging makabayan, sa karapatan, yung forgiveness na kahit yung taong papatayin ka na i-forgive mo pa rin. Yung forgiveness ni Father Yaya.
Oo.
Oo.
Pero, pero sino na ni-research mo?
Pero si Zamora, palitan mo natin. <laughs> Gawin natin gumbur, gumburto.
Natawa rin ako sa sarili ko pagkatapos ko manood ng GOMBURZA, ewan ko ba at ganun na ang aking punto.
At ating ipagdiwang lagi ang ating araw ng kalayaan.
<laughs>
Very important.
Yes.
Oo. Kaya sa June nine po, magkita-kita ulit tayo.
Yes, abangan nyo.
More details to come. Pero maraming maraming salamat, Miss Sheila of Viva Films, na lagi tayong hinahandugan ng regalo sa ating community.
Yes, thank you.
Maraming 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 salamat at uh, nanumbalik ang aming pagiging uh, national, makabayan.
Maka-Pilipino. Viva!
Viva Los Filipinos!
Viva las Filipinas!
Until next time, much love and God bless. Bye!